Ano?
Sarap!
May kulang pa?
Sarap na!
Wala na akong dadagdag pa?
Sarap! Napakasarap ng luto mo talaga. Uy!
Kain na tayo. Ah.
Prito, tapos, wow!
Gulay.
Parang ngayon ka lang nagluto niyan ah. Hindi mo naman favorite yan, di ba? Ayos ka ah.
Eh, walang iba. Kaya yan na lang din.
Oh, may kulang to.
Anong kulang naman yan? Ay, oo nga pala.
Sausawan! Ano ko ba? Nagprito ko tapos di ka magawa ng sausawan.
Eh, kasi, oh, sige, sige, wait lang.
Sarap nito. Tikman ko nga to. First time ni Katerina magluto nito. Hindi mo nakain siya nito eh. Ampalaya. Ganun, sama ang lasa.
Ano?
Sama ang lasa.
Anong masama? Ano? Kulang?
Basta masama ang lasa. Hindi masarap.
Matabang?
Ano ba yan? Ampalaya lang.
Hindi masarap bagang.
Wala mo lang kalahok-lahok ampalaya. Kaya pala. Sama. Isda na lang. Sama ang lasang gulay mo.
Paano masama ba?
Basta masama ang lasa, tikman mo kasi. Hindi mo yata tinitikman yung...
Masama. Tinikman ko to. Siyempre, nagluto eh.
Hindi mo makakain to sa masama ang lasa eh.
Ilagay mo dito at aayusin ko.
Ah. Yan na yan, magluluto na lang, di pa ayusin. Tama na't may kanin to.
Sama ng lakas. Antay ka, ayusin ko to. O, tikman mo. Nagawa ko na ng paraan yan.
Tikman ko nga.
Kung ano ng lasa.
Ito na, titikman ko na. Nanginginig pa, relax ka lang.
Ano?
Sarap.
May kulang pa?
Sarap na.
Wala na akong dadagdag pa?
Sarap.
Oh. Gusto mo tubig?
Hindi, okay na to. <coughs> Sarap. Napakasarap ng luto mo talaga. Sarap talaga.
Oh, gusto mo pa?
Sarap. Sarap talaga ng luto mo. Grabe. Ubusin ko na to ah.
Kala ko di masarap eh. Dinagdagan ko na yan. Baka may kulang pa. Sabihin mo lang.
Ang sarap. The best. The best yung luto mo. Grabe. Napakasarap mo magluto ng gulay.
Kala ko may dadagdag pa ako eh.
Ang sarap talaga. Bukas ulit ah. Bukas ulit. Ang sarap.
Para sa'yo.
The best. Sarap.